Hi guys! Good morning! Ngayon guys, mamamalengke tayo sa ano, sa Chong Pang. Isa yun sa pinakamalaking market dito sa Yishun. Tara guys! Tara guys! Bilisan natin kasi tanghali na. <laughs> Tara guys! Sasakay tayo ngayon ng bus. Anong bus number ni? 858? Ay, ano nga? Basta yun. <laughs> Sasakay tayo ng bus. Hindi ko alam kung anong number ng bus. Pero kailangan natin tumawid. O, tara, tara, nag-ano na. Ay, hindi pala. Guys, 8:35 na kami nakaalis. Tanghali na. Sana may maabutan pa tayo. Pero tingin ko naman marami pa naman. Tatawid ulit tayo dito. Dito tayo sasakay ng bus. Dito sa Chong Pang Wet Market. Madami, kunti pa lang naman ang tao. Di ba ganun? Kaya Dito guys, lahat mabibili nyo na. May mga fruits, vegetables, mga karne, ganyan. Ang dami. Let's go! Guys, oh, pag gusto niyo ng ano, durian. Check nyo kami ng durian. Mura kasi ito. $1, $1 lang. $1, $1. May kailangan pa. Ay, hindi. May $2. Pork. Ay, ano? Steak. Tara, guys. Pampano, salmon. Ito, parang red grouper na. Ayun pa, no? Salmon head. How much the salmon? Kulang pa lang peso. Ha? Saan yung oxtail?
Malamang wala na nga, wala na ngayon.
Ha?
Malamang wala na. Meron mo? Kanan ka. Ah, tanong mo meron. Meron na yun, oh.
Where? Ayun ba yun? Okay, oh.
How much 1 kg ah?
16? 16. Okay, 1 kilo please. 1 kilo? Ano, wala na.
Nan pwedeng pay na oh.
Ha?
Pwedeng pay na.
Ah, scan the pay. Ayan, scan mo na lang. Guys, ito yung ano, tuwalya ng baka. Ang dami. 16? Yung 12 lang.
Kano yan?
How much your salmon?
Asa na ba ka how much ah?
$12.
Oh.
哎，粿条仔。
Guys, lahat ng ano dito, yung mga wet market, mostly meron silang mga ano, mga hawker talaga yung kainan. Katabi talaga ng palengke. O, diba? Ang daming tao. Yan, puro kainan na dito. Kaya hindi ka talaga magugutom. Bago ka mamalengke o after mo mag-market.
Guys, bibili daw siya ng kape. Magkano ang kape nila dito? Parang 160 ata. So, nasa... Magkano coffee nila dito, ni?
130.
130. So, parang nasa 50 plus din. 50 pesos. Guys, yan yung ano, lagayan nila ng kape dito pag take away. Guys, ang nabili lang namin, ano, oxtail. Tapos yung beef goreng. Oxtail, nasa $16 siya. So, yung beef goreng, ganun din 16. Tapos yung isda na pwedeng pangsigang, $12. Tapos yung salmon head is $5. O, budget na namin yung for this week. Pauwi na kami, guys. O, di ba, ang bilis lang namin nag-market. Kasi doon naman sa, ano, sa amin, may malapit na, ano, doon, Indian store. So, may mga, ano na doon, may mga okra, talong, ampalaya, malunggay, dahon ng malunggay, or bunga ng malunggay. Kaya doon na lang ako bibili. 8:30. Umalis kami. So, nakarating kami ng mga 9:15 dito. Diba, ang bilis lang? Ang init. Magluto muna tayo, guys, ng breakfast. Ayan, prito lang tayo ng itlog. Meron din kami ditong, ang tawag dito? Yung dilis na isda. Galing pa ng Mindoro yan, guys. Ayan. Prito rin tayo ng talong, kaya lang nagkamali ako ng hiwa. O, diba? Pwede na yan, guys. Luto rin kami ng ano, igado. Yan.
Ito guys, yung halo ng ating igado. Atay ng baboy. Nilagyan na namin ng kalamansi at saka toyo. Binabaran na namin siya. Ito na guys, ang ating agahan. Itlog, pritong talong, tsaka yung pritong dilis na maliliit. Ayan, nagmamantika na siya guys. Ayan. Guys, ayan. Panghalo natin sa igado, panggisa. Ayan na guys, pinaghalo-halo na natin. Parang malabo. Ilaw. Lagyan natin ng konting tubig guys. Ayan siya. Ito yung masarap lagyan ng broccoli lang. Kunting luto lang siya, tas broccoli okay na. Beef broccoli. Beef broccoli. Yun ba yun? Ayan guys, kumukulo na siya. Ayan guys, ilalagay na natin yung binabad nating atay ng baboy. Ayan siya. Paluto na siya guys. Konti na. Meron din, lalagyan din natin siya guys ng green peas. Ayan. Ayan, pakuluin lang muna natin ng konti. Ayan, okay na. So, ayun guys, hanggang dito na lang pong aming vlog for today. Magbe-breakfast muna kami. Thank you po!